Teday, ano ambal mo?
Ay, bawal. Bawal, bawal lang po.
<laughs> Bawal ko na ang coke, te. Mountain Dew na lang ako nun.
Very ice ice guys.
Goy. Day. Mainom ta coke, day.
Ano? Hindi. Hindi ta mag-inom coke.
Sige mo.
Hindi bawal.
Na, kaisa lang.
Hindi gani.
Hindi pwede coke?
Hindi eh.
Sige, sige ah. Basta coke. Hindi pwede.
Hindi gani ko.
Ate, sige ah. Hindi na lang eh. Bawal ko ng coke. Ang macarons. Hambal ni Inday, hindi ko na pwede ako mag-inom coke. Pero lain akong baklon. Kay bawal ko na ang coke, macarons. Kaya lain akong baklon, macarons. Dahil lang yun. Makato ko sa tiyanggi. Mabakal ko sang baklon ko. Bawal ko na ang coke mo. Pero lain akong baklon. Day! Bakal ko tayo Mountain Dew, day! Na. Kay bawal man kuno ang coke, ti. Mountain Dew na lang.
Mag-live live ka daw.
<laughs> Ay guys.
Hi guys.
<laughs> Kay bawal ko na ang mga, bawal ko na ang coke, ti. Mountain Dew na lang ako nun.
Very ice ice guys.
Goy. Namo na macarons kay bawal ko na ang coke, Mountain Dew na lang.
Same man lang Japon may ay asin.
<laughs>
Ah, grado ka naman. Gakray isa. Ano ma-apply na yaw?
Akadugay malupok na basi day.
Lupok ija ko kay hole.
Kaladlukan day. Way na ko na karon suyupon. No.
Ito pala matamat.
Lord, kalain ice ice. <laughs> Ari na macarons. Bawal ko na ang coke, Mountain Dew baklon. <laughs> Gaaso-aso ba? <laughs> Ano ni nga Mountain Dew man gawas-awas mo ni man. Day. Kay bawal man coke, Mountain Dew na lang. Okay lang na. <laughs> Mountain Dew kay bawal coke. <laughs>
Hindi mo na pwede. Kaya advertise pa ang Mountain Dew.
Teday, ano ambal mo?
Ay, bawal. Bawal, bawal lang po.
<laughs> Ambal mo pala kagay na sa akon, bawal ang coke. Ti, Mountain Dew man na ya. Wala ka man binagambal nga bawal ang soft drinks.
Oo, Cobra. Cobra two hundred. Ako na Japon.
Te. <laughs> Kaya ambal ninda, hindi pwede coke. Kundi Mountain Dew akong ginbakal.
May Tiny da. Texas. Ara.
Ara, nay.
Pila?